Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October thirteen, twenty twenty-three, Biyernes ng ikadalawamput pitong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Joel, chapter one, verses thirteen to fifteen, and chapter two, verses one to two. Magluksa kayo at tumangis, mga saserdoteng naghahandog ng haing susunugin sa dambana ng Panginoon. Pumasok kayo sa templo at manatili roong magdamag na nakasuot ng sako. Walang trigo o alak na ihahandog sa dambana ng inyong Diyos. Iutos ninyo na mag-ayuno ang lahat. Tawagin ninyo ang mga tao upang sumamba. Tipunin ninyo ang matatanda at lahat ng taga-Huda. Pumasok kayo sa templo ng Panginoon na inyong Diyos at sumamo sa Kanya. Malapit na ang araw ng Panginoon at magaganap ang pagkawasak na likha ng Kanyang kamay. Kalagim-lagim ang araw na yaon. Hipan ninyo ang trompeta, ibigay ang hudyat sa Sion, sa banal na burol ng Diyos. Manginig ang lahat ng nananahan sa Huda. Dumating na ang araw ng Panginoon. Ito'y makulimlim at malungkot na araw. Madilim ang buong paligid at lumitaw ang napakakapal na balang tulad ng paglaganap ng liwanag sa kabundukan kung nagbubukang liwayway. Hindi pa nangyayari ang ganito ng mga nakaraang panahon at hindi na mangyayari pang muli. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa Biyernes po ngayon, araw ng debosyon para sa uh, debosyon sa Poong Nazareno, at sana po ay patuloy nating isama sa ating pong panalangin. Patuloy po tayong magdasal para sa kapayapaan at kaligtasan po ng lahat, lalo tigit sa nangyayari po ngayon sa bansang Israel, no, na siya naman talagang noon-noon pa ay talagang <clears throat> uh, kaguluhan na po, no? May kaguluhan na nangyayari. <clears throat> Dahil sa katigasan na rin ng ating mga ulo, hindi lang po yung mga taga dito, maging tayo po, no? Hindi tayo natututo sa nakalipas, sa kasaysayan natin. Kung kaya ngayong araw na ito ay sinisimulan natin basahin ang aklat ni Joel, at ito po ay ipinalalagay na nasulat noong kalagitnaan ng ikalima at ikaapat na siglo bago po si Kristo at sa panahon ng pamamayani ng imperyo ng Persia. No, dahil nga noon ay talagang kabi-kabilaan po ang nagpapahirap, ang sumasakop sa Israel o sa mga Israelita, at isa na rito ay ang imperyo ng Persia. So, inilalarawan po ni Propeta Joel ang nakahihindik na pananalakay ng mga balang at ang tagtuyot na nangyari sa Palestina. No? Talagang Palestina at Israel, no, ay sa kasaysayan maging sa Biblia, no, ay noon pa ay hanggang ngayon hindi pa na-resolve yung kanilang conflict, kung ano ba talaga ang pinanggagalingan at uh, yung pagsalakay, no, yung ngayon din ito yung nangyayari, no, yung Palestina ay sumasalakay at marami na po ang buhay na nasawi, lalo tigit mga buhay ng mga bata, mga sanggol na walang kamuang-muang pero idinadawit at dinadamay sa kaguluhan ito. Kaya sa mga pangyayaring ito ay uh, nakikita na ang palatandaan ng pagdating ng araw ng Panginoon, panahon ng pagpaparusa niya sa mga sumasalungat sa kanyang matuwid na kalooban. At ipinababatid ng, ni Propeta Joel ang panawagan ng Panginoon sa mga tao na magsisi at ang kanyang mga pangako ng pagbabalik at pagpapala sa kanila. Ito po yung ating matutunghayan sa pagbasa natin, no, ng aklat ni Propeta Joel na halos uh, madali lang din po matapos. No? May mga five o four, three chapters lang po ito, no, para malaman natin yung uh, kasaysayan muli, dahil nga paulit-ulit ang tao sa kanyang pagsuway sa Diyos, pero ang Diyos naman ay paulit-ulit din na nagpapadala ng mga tao na magpapaalala sa atin na dapat tayong tumalikod, magsisi sa ating mga kasalanan, na ito nga yung atin pong narinig ngayon sa unang pagbasa, no, na ipinahayag ni Propeta Joel. Magbalik loob sa Diyos, magsisi o pagsisihan ng mga kasalanan upang mapawi po ang uh, galit ng Diyos, uh, imbis na parusa ay pagpapala po ang kanyang ibigay o ang matanggap ng mga tao.
So nawa po, uh, gaya ng nabanggit ko kanina, patuloy natin ipagdasal ang mga taong naiipit sa ganitong mga gera o sa ganitong labanan, lalo't higit ang mga walang kamalay-malay na mga bata na nadadawit dito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.